Grabe ang bango niya. Ang amoy niya yung matamis. Grabe ang bango! Mas lalo siyang naging yellow ngayon, guys. At yung isa, oh. Tingnan niyo, oh. Grabe. Yelong-yellow na siya. Sobrang bango niya. Tapos yung isa kanina, hindi pa yan ganyan kadilaw. Ngayon, dilaw na dilaw na. Oh my God! Sabay pa silang nahinog. Ang bango! Grabe. Kala mo, ano, binalatan na sa amoy. Sobrang bango niya. Ano, oh, ang laki niya.